Hello mga kairing, for today's video. For today's video mga kairing na magkwentuhan lang tayo ha. At magtatagalog muna ako para mas maintindihan ng lahat, char. So for today's video mga kairing, nabablank ako. Parang nabablank blank ako. Ewan ko ba? Napapa-stop yung pinagsasabi ko. <laughs> Char. So for today's video mga kairing, no, pag-usapan natin ang mga alaala ng nakaraan. Char. <laughs> Alaala ng nakaraan. So for today's video mga kairing, i-share ko lang sa inyo na 11 years na ako nga dito, paulit-ulit tayo, 11 years na ako dito sa ibang bansa, no? Tapos, sa loob ng 11 years, dalawa na yung naging amo kong babae. Kasi nga, yung una kong among babae, yung unang asawa ng boss ko is namatay siya. Ilang taon na ba? Mula nung nagsimula yung pandemic, kasi isa siya sa natamaan, tapos komplikasyon sa kidney, tapos isa pa doon yung epekto nung paulit-ulit niyang CS sa halos every year na si CS siya. Tapos ayun nga, nagkataon pa na nagka-pandemic tayo, natamaan siya ng virus. Hindi na siya nakasurvive, kaya nawala siya nung time na yun nung pandemic. Kaya ilang taon na ba mula nun hanggang ngayon? Siguro magtatatlong taon na. Pero sa puso't isip ko, sobrang fresh pa yung alaala niya, nasa puso't isip ko pa rin. Yung mukha niya, yung galaw niya, paano siya kumain, paano siya tumawa, paano siya umupo, paano siya maglakad, <laughs> paano siya ngumiti, paano siya nakasimangot, lahat ng mga bagay na ginagawa niya, naaalala ko pa. Fresh na fresh pa sa puso't isip ko. Alam niyo ba kung bakit mga kairing? Kasi nga iba kasi yung impact niya sa puso ko. Kasi nga ang bait kasi ng boss ko na yon, ng amo ko na yon na babae. Sobrang bait niya, naiiyakan ko siya, nayayakap ko siya. Tapos nako-comfort niya kung naiiyak ako. Tapos lahat ng gusto ko, nabibigay niya kahit hindi ko hinihingi, binibigyan niya ako. Pag umuwi yun galing namasyal o galing namili, galing siya nag-shopping, kada uwi niyon may pasalubong talaga ako. Kaya araw-araw, nandito siya palagi sa puso't isip ko. Hindi ko siya makakalimutan. Siguro ganyan nga siguro, di ba mga kairing? Pag meron tayong mga tao na ayaw nating alisin sa memorya natin, ayaw nating alisin sa utak at saka sa puso natin, hindi talaga siya maaalis. Kasi nga, kahit anong subok ko, kahit umuwi na ako, bumalik pa ako, nandyan pa rin, naaalala ko pa rin siya. Naalala ko kung paano niya ako tawagin, naalala ko kung paano kami mag-usap, at higit sa lahat, naalala ko kung paano kami dalawa sabay kumain. Kasi ang bait nga kasi niya. So, ganyan lang. Na-share ko lang kasi nga, parang nalulungkot kasi ako ngayon eh. Parang naalala ko siya. Tapos, Di ko na siya nakakasama. Kaya sinishare ko sa inyo na hindi lahat ng amo dito sa ibang bansa ay masama. Meron talagang kasing bait ng amo ko noon. Kasing bait niya, kasing maalaga niya. Kasi nung time na magkakasakit ako, every time na magkakasakit ako, pag sinabi ko na hindi ko na kaya magpa-check up na, hindi niya ako dadalhin doon sa center lang. Hindi niya ako dadalhin sa clinic lang. Dadalhin niya talaga ako sa isang private hospital na kahit mahal yung bayad. Imagine niyo naman, pa-check up ka lang doon, pa-register ka pa lang, magbabayad na agad doon ng mga ganyan, 30 KD, something ganyan. Tapos iba pa yung pag-anom pa sa doktor, iba pa yung gamot, iba pa yung bayad doon sa ultrasound or x-ray ba ganyan. Kasi nga, nagkakaroon kasi ako ng ano noon, komplikado sa paa ko. May bukol siya noon. Tapos ilang beses kami pabalik-balik sa hospital. Tapos hindi talaga ako hiningian ng piso na pangbayad. Tapos tuwing nagkakasakit ako, kakalagnat, tapos yung lagnat ko paulit-ulit, hindi niya ako dadalhin sa basta-basta lang na pa-check upan. Hindi, dadalhin niya talaga ako dun sa private para mas gumaling ako kaagad. Tapos nasabihan pa ako ng mga Pilipino doon na swerte mo kasi ang bait ng amo mo, ganito, ganyan. Tapos pag kumakain kami sa labas, kakain kami sa restaurant, may sarili akong menu, napipili ako kung anong kakainin ko. Kahit gaano kamahal, sabi ng amo ko noon, di ko makakalimutan. Sabi ng amo kong babae noon, pumili ka. Tapos sabi ko sa kanya, ayoko, ang mahal. Siya, ano bang gusto mo dyan? Sabi ko, ito sana, kaso mahal. Sabi ng amo kong babae, pag pagkain, pag gusto mong kumain, huwag mong tignan yung presyo. Ang isipin mo kung mai-enjoy mo ba yung pagkain, kung mabubusog ka ba, yun ang isipin mo. Hindi, huwag mong isipin yung presyo. Kasi paano ma-enjoy yung pagkain kung inaalala mo yung presyo, di ba? Kaya yun, kahit mas mahal yung pinipili kong pagkain kaysa pagkain niya, binibili niya talaga. Kasi sabi niya, basta pagkain, walang problema. Kaya sobrang namimiss ko siya. Hindi naman sa hindi ko gusto yung amo ko noon, yung pangalawang asawa. Pero iba kasi yung bonding namin noon. No, hindi ako naiiling sa kanya. Hindi ako nahihiya pag may gusto kong sabihin. Pag naiiyak ako, hindi ako nahihiya. Kasi alam ko, nandyan siya, kino-comfort niya ako. Tapos may isang beses pa sinabi niya sa akin na, pag wala ka nang matakbuhan, wala ka nang matirahan, punta ka sa akin. Kasi nga, willing daw siya na kahit doon ako tumira sa kanila, di ba? Parang, ang sabi niya pa sa akin noon, hindi niya ako tinuturing na katulong, tinuturing niya ako na kapatid niya. Kaya sobrang daming memories namin ng amo ko noong babae na ang hirap-hirap i-let go. Alam ko na Na hindi ko dapat babanggitin sa mga bata, baka maalala nila, baka iiyak sila. Pero minsan, hindi ko mapigilan yung sarili ko tuwing, for example, yung favorite chocolates ng amo ko noon na babae. Minsan pag may makita ako, kinukuha ko yon tapos kinakain ko, tapos sabi ko sa alaga kong panganay, "Naalala mo pa ba to, yung chocolate na to?" Tapos sabi ng panganay, "Oo, naalala ko, yung paborito ng nanay ko." Tapos yun, lahat ng pagkain na gusto niyang kainin, <laughs> naalala ko pa. Fresh na fresh pa sa akin. Kaya nga, minsan ayaw ko sumama sa kanila pag namasyal sila sa mall kasi nga, naaalala ko yung mga lugar kung saan kami laging kumakain, saan kami laging pinaglaro yung mga bata, saan kami nagpupunta. Ang dami kong mga alaala sa kanya na magagandang bagay. Ni isang beses di man lang ako napagalitan, no. Ni isang beses di man lang ako nasigawan nun. Ni isang beses hindi man lang ako nasabihan na hindi maganda nun. Kaya nga, sobrang ang hirap niyang i-let go sa isip at puso ko kasi nga, napamahal siya sa akin. Baga ang hirap mag-move on sa kanya na wala na siya. Kahit na may kapalit na siya, ang iba nandito, pero iba pa rin talaga yung bonding namin sa isa't isa. No, siguro naiintindihan naman ng mga nanonood sa akin, di ba mga kairing? Siguro naiintindihan nyo, baka may amo rin kayong ganito. Ingatan nyo sila. Kasi nung time na na-confine na siya sa ospital, tapos manganganak na siya noon. After niyang manganak, after niyang hiniwa ng CS noon, nagkakomplikado nga, nagkaroon siya ng virus, ganyan. Tapos tinawagan pa niya ako kasi birthday ko nung hiniwa na siya ba para ano, ilabas yung bata. Birthday ko noon, tinawagan pa niya ako, sabi ko gusto ko KFC, ganyan. Tapos sabi niya, sige, sige, magpapadeliver ako. Nagpapadeliver pa talaga siya sa bahay ng ano, pagkain ko kasi nga birthday ko nga. Yun pala, after nun, pag after 4 days, wala na, makukumatos na siya. Tapos 3 weeks siya sa hospital. Kaya hindi ko siya nakita mula noon kasi nga bawal nga kami dumalaw. Yung nakakadalaw lang yung nanay niya, yung kapatid niya, at saka yung amo kong lalaki. Kaya hindi ko siya nakita kung anong itsura niya bago siya nawala. Pero ang lagi nasa alala ko, yung ganda niya, ang ganda niya. Tapos yung kabaitan niya at kabutihan niya na pinakita sa akin. Kaya kahit di ko man nakita yung itsura niya bago siya nawala sa mundo, lagi kong ini-imagine na ang kabutihan niya pa rin at ang kagandahang loob niya pa rin ang nasa isip at puso ko. Alam mo, parang ayoko nang umiyak kasi nga gusto ko lang kasing magkwento na nakakatuwa, na gusto ko magkwento na hindi ako maiiyak para at least ba mas ma-appreciate sa lahat na Kasi pag naiiyak ka, hindi mo na masasabi yung gusto mong sabihin. 'Di ba, puro emosyon na lang yung gusto mong ipalabas. Kaya kung kayo dyan, mga kairing, kung may amo kayong ganyan, ganyan kabait, ingatan nyo. Kasi di nyo alam. Kasi ang ano niya, yung lakas-lakas niya noong time na yon. Ang lakas niya, tapos lagi pa niyang sinasabi sa akin na pag may problema ka, be strong kasi may mga anak ka sa Pilipinas, inaantay ka. Yung pala, siya pala yung may problema, hindi niya sinasabi pala sa lahat na meron na pala siyang komplikado sa kidney niya, niya dapat pala operahan siya nung time na hindi pa dapat ilabas yung bata, dapat pala operahan siya para maagapan, tapos hindi magkomplikado na sa loob. Kaso hindi siya nagpa-opera kasi nga mas gusto niyang buhayin yung bata. Yun pala yung alam na niya na hindi na siya magtatagal sa mundo, <laughs> kaya pala lagi niya akong inaalok na kain tayo, kain tayo, kahit ayaw kong kumain, pinipilit niya ako, sige na, sabayan mo na ako. Tapos lagi kami nag-uusap, kada minuto, lagi niya akong tinatawag. Yung pala parang may pinapahiwatig siya pa na, tapos natanong pa niya ako na what if mawala ako sa mundo, mahal mo pa rin ba yung mga anak ko? Sabi ko, syempre naman, mahal ko. Sabi niya sa akin, pag nawala na ako sa mundo, pag nawala na ako, sana wag mo muna iwan yung mga anak ko pag maliit pa sila, yung hindi pa nila kaya ipagtanggol yung sarili nila. Yung pala, hindi ko pala alam na, akala ko biro-biro lang niya yun. Akala ko nagkwentuhan lang kami. Yun pala habilin na. Hindi ko man lang siya nayakap nung time na yun. Hindi ko man lang nasabi sa kanya na mahal kita, mahal ko yung mga anak mo, iingatan ko sila hanggat nandito ako. Yun. Kaya, pagkawala ng nanay ko, nung sinabihan ako ng boss ko na wala na yung amo mong babae, tinakpan ko talaga yung tenga ko, ayokong marinig kung ano sabihin ng boss ko. Pagtakip ko sa tenga ko, tumakbo ako sa CR, doon ako nagsiiyak nang nagsiiyak. Tapos sabi ng boss ko sa akin, tama na, huwag ka na umiyak kasi pag nakita ka ng mga bata, hindi nila kakayanin na wala nang bibigay sa kanila ng lakas, wala na yung nanay nila, tas ikaw, iiyak-iyak ka pa. Kaya ayun, kaya pinalakas ko yung loob ko, niyakap ko yung mga bata, kaya hindi ko sila naiwan-iwan agad. After 2 years, saka ko naiwan yung mga bata na nagbakasyon ako, tapos bumalik agad ako dito, di ba? Hindi ko alam kung hanggang kailan ako dito, pero kahit siguro wala na ako dito sa pamilya nila, lagi ko pa ring baon yung masayang alaala, yung kabutihan ng amo kong babae, kabutihan ng loob niya, pagmamahal niya sa akin, yung totoong pagmamahal na pinakita niya sa akin kahit hindi niya ako pamilya, di ba? Tapos, yung mga bagay na naibigay niya sa akin, yung huling damit na binili niya sa akin, iningat-ingatan ko talaga kahit paboritong paborito ko yung kulay na yon, gusto kong isuot pero ayaw ko siyang masira pa. <laughs> Kaya iningat-ingatan ko talaga kahit saan ako mapunta, umuwi ako ng Pinas, bumalik ako dito, dala ko pa rin siya. Iningat-ingatan ko kasi yun yung huling damit na binili ng amo kong babae para sa akin. So, ganun, parang maiiyak na tayo dito kaya <laughs> mag part 2 na lang tayo sa kwentuhan natin eh.